Grabe! Mga bakla, natapos natin ang MediaCon. Ito yung pa-outfit nila sa akin.
Ah, Cinderella.
So gusto namin parang as a judge, meron pa rin nakikitang authority. At the same time, fun, fun, fun. Kaya sway-sway ganyan. Tapos hindi naman masyadong uh, mataas. Safe pa rin. Pero may konting medyo nakaka-sexy. At the same time, yung hair namin hindi ganun ka masyadong maraming mga waves, waves. Ganun lang. Angat lang ng konti. Tapos, di ba, paliwanag mo yung makeup mo.
Mm. Tapos yung makeup, yung eyes, medyo light, the eyeshadow, the uh, false eyelashes is very sweet girl. Tapos yung blush on, super sweet. As a sweet mom.
As a sweet mom, as a very caring auntie, ganyan.
Yeah.
Di ba? Na merong advice na sweet lang din, hindi naman nakakatakot, di ba? Na appreciative. Puring-puri kami sa gawa namin.
Kami na to.
Oh, to eh.
Okay na
Talagang hindi lang to okay. Okay na okay to. So, P G T, abangan! It's a yes! Woo! Show me what you can do.
We pray that all the acts that will go through the judges will be safe, will be great, will be happy, will give joy to the Filipinos. Lord, we pray that you just give us guidance as we try to find the next big gem that could hopefully be known not just here in the Philippines, but in the global stage. Mm-hmm. Um, we offer everything to you, God, God, because all talents come from you. And we just pray that we have a successful show. Mm-hmm. So Amen. We offer this to you. In your name we pray. Amen.
Amen. Amen. Ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Ito na, ito na.
Ito na, ito na.
Ito na, ito na, ito na. Ito na.
Welcome to Season seven!
This is very refreshing. It's a yes.
One.
Oh, wow! Gusto ko yan! Oh my God! Oh! Nakakaloka!
Yung talent na ipapakita namin, pang world class.
Ready? I think I love you.
It's a big yes. Pinatalon nyo kami sa saya.
Oh my yes!
Congratulations. It's a yes for me.
Pilipinas Got Talent!
How was your day, my baby?
It's a very long day, but very significant. Sarap the job of being a judge in the Pilipinas Got Talent. We Filipinos are so talented.
You are.
Yeah, you're right. We are in search of acts that are really world-class, authentic, and awesome. Today is my first time to really experience how it is to be an instrument to change lives. Dami-dami naming natutunan, ang dami kong natutunan, at ang pinakamahalaga sa lahat ay uh, appreciation. Appreciation ng pinapakita ng ibang tao, appreciation ng entertainment. Ito yung pakay namin bilang mga artista at bilang napapanood ninyo. Ang saya ko lang. Talaga, I appreciate it after three decades of uh, being a part of this industry. I am so thankful na umabot ako sa point na magkakaroon ako ng ganitong opportunity. More than ever, I think the purpose of my life as an actress is very clear. <laughs> Hindi naman sa hindi ko naintindihan na ba't ako nag-artista noon. Pero alam mo yun, there's something with age. And there's something with the feeling of you have experienced both, like success, big success, mild success, failures. There's something about that that is making you more wise. Excited ako dito sa Pilipinas Got Talent. Such an honor. I'm so proud to be a Filipino. I'm so proud of all the talented Filipinos. Thank you, Lord, for this day. Thank you.
Sabi,
First time natin together, no?
yes, Miss Eugene.
Ang galing mo, nakakatawa ka sobra, effortless.
Ay, Miss, ikaw nga ang pinaka-effortless, Miss Eugene, na nakakatawa. Wala ako, uy, nabuang. Ikaw ang pinakasobra talaga. Ikaw ang queen.
Ba't siya nagagalit?
<laughs> Sorry, sorry.
Nagkukwentuhan lang naman tayo dito, huwag ka nga magalit.
Hindi, kasi, hindi, it's, ako lang.
Sino yung makeup sa'yo? O sa susunod, kuha ka ng makeup artist, ah.
<laughs> Akala ko naman nagandahan kami.
At <laughs> saka ang ganda ng dress mo, ang lakas maka-prinsesa.
Thank you so much. Alam mo naman ang aking uh, thirty-six.
Wait, ilang taon ka na? Ang, ang bagets ng dating mo.
Ah, ang pag akala ko ang bagay sa dating mo, pero ang mukha ko, ah, I love you.
Hindi, bagets, bagets. Bagets yung aura, bagets ang everything.
I love you, Miss Eugene.
thirty-six, akalain mo, parang dalawang dekada talaga yung ano, senior ko sa kanya.
Ah, pero fe- talagang feeling young pa rin, Miss Eugene.
Eh, wala naman tayong choice.
<laughs>
Diba? Kailangan maki- maging feeling young tayo kasi mga komedyante tayo. Hindi tayo pwedeng dapat magmukhang parang, mm, katapusan na, diba?
Oo.
At sabi nila, pag komedyante, talagang hindi tumatanda. Naniniwala ka ba doon?
Oo.
Ako parang naniniwala na ako ngayon.
O, sige.
Kasi talagang nararamdaman ko na rin na um, kahit may mga may mga kanang mga wrinkles wrinkles na ako kahit paano, pero pag ngumiti, masaya, parang wala silang pakialam kung anong edad mo.
Pag ngumiti, oo, wala.
Oh, parang yan.
Tsaka ikaw yung nagbibigay sa kanila ng parang energy.
Oh, pag nakikita ka nila parang, Miss Eugene.
No? Oo, ganyan.
Oh.
O kaya, si Melai talaga.
<laughs>
Tsaka si Melai is really reliable. Pag nandyan si Melai, kaya hindi natapos ang ano mo eh.
Over naman.
Hindi natatapos. Lagi kang tinatawagan.
Huwag ka nga maganyan, Miss Eugene. Hindi, kaya mahiya talaga ako, Miss Eugene ba?
Lumayas ka na nga.
<laughs>
Napakadami mong arte. Tanggapin mo yung katotohanan. Totoo yon. Kaya patuloy kang busy.
Ganyan.
Kasi ang sarap mong kasama.
Bago ka maganyan-ganyan sa akin, Miss Eugene, ako muna talaga ang sobrang na-amaze sa'yo na makatrabaho ka. Una-una talaga, pagkita ko kay Miss Eugene, nagkita kami sa restaurant para talagang, alam mo yung parang hail with the queen of all the comedy.
College. Nako.
Kasi, alam mo talaga, grabe ang tawa ko talaga sa ma- ma-comedy, ma-drama, lahat mararamdaman mo sa kanya.
Sa pati sa drama, natatawa ka rin?
Natatawa ko yung napanood ko na drama sa'yo sa Netflix. Yung naging,
Oh, yung bang, teka wait, yung Netflix ba tsaka Netflix, isa lang yon?
ah, Net- Netflix pala.
Ah, <laughs>
<laughs> Tapos pag, pag, pagka nakilala mo pa talaga siya, talagang alam mong very down to earth, very professional, and very concerned sa'yo.
super concerned talaga ako sa'yo.
Thank you so much, Miss Eugene.
Tsaka sa ikaaangat ng concern talaga ako dyan eh.
Oo nga, oo nga, Miss Eugene. Thank you.
Gusto ko talaga sexing-sexy ka pa. Yung hindi ka lang mukhang bata. Mukha ka pang masarap.
Ay!
Ganon.
Papang. <laughs>
<laughs> Puro tungkol sa talent ang tanong ko sa'yo.
Oo.
Okay? Kahit wag mong galingan, kung ano lang yung pumasok sa utak mo, o sige.
Oo.
Lahat ng tanong, sasagutin mo, tsaka bakit. Dahil seventh season na ng P G T, seven questions ito.
Ay! My God!
Basic <laughs> questions.
Ay, natatakot ako kasi baka may kwan dyan ba mga, mga chemistry.
So, ano na? Ano? Entrance exam?
Kasi matalino ba ito si Miss Eugene, ha?
Hindi ako matalino, Diyos ko. Akala mo lang yan. Magaling lang ako magsalita.
Oo. Sobrang kuan yan.
Okay, first question. Ano ang paborito mong talent mo at bakit? Marami kang talent, pero alin doon ang paborito mong talent?
Ang pinaka-paborito ko na talent, yung magaling akong lumusot. <laughs> Charing lang. Lumusot sa mga kita na charing. Yung, hindi lang, hindi lang ganun, galing ako mag, magpalusot diba minsan pag umuwi ako ng gabi kay Papang, kay Jason ba or something. Papang kasi, ano, birthday kasi ni ko.
<laughs>
Nakasampung birthday na yung kaibigan ko talaga. Tapos na, minsan sa mga media, magaling ako magpalusot, magaling ako mag-char-char sa kanila. Yun ang ta- talent talaga yun.
Ah, oh, eh, talent talaga yon. Paborito mo yon, syempre. Kasi nakakalusot ka, hindi ka napapagalitan, hindi ka nasisisi, tuloy-tuloy lang.
Paborito ko yun.
Yes!
<laughs> Smooth.
Okay, smooth. Number two, saang lugar sa Pilipinas ang palagay mo pinakamaraming talented na Pilipino at bakit?
Ako, I'm very sorry lang talaga dito sa Maynila, ha.
<laughs>
<laughs> Hindi kasi very, kung ano ko eh, very, pagmahal ako sa mga kapwa ko rin na Bisaya ba.
Oo.
Feeling ko sa talent of singing. Different kinds kasi yan, Miss Eugene.
Uh-huh.
May singing, dancing, ano. Pero about sa singing, Bisaya talaga ang maraming singer.
Mhm.
For, for, for me lang naman. Kung i-bash na ko, okay lang. Keep on bashing.
Bakit bakit mo nasabi yun? <chuckles>
Hindi kasi bakit? Kanang lahat na naman kilala kong mga singer talaga na biritera, yung magagaling, talagang almost sa, oo, natural yung walang halong training-training from Visayas.
Natural 'no? Magaling ka ba kumanta?
Hindi naman. Sila lang yung inopen up ko. <laughs> Hindi na.
Sinubukan mo ba?
Sinubukan ko, pero talagang lahat ng mga musical trainer parang nag-back out.
Sumuko?
Sumuko sila. So, hanggang alam ko talaga, hanggang dito lang ako sa sa char-char ng mga
Hindi, as in nung bata ka, "Try ko ngang kantahin 'to." Ano yung kinakanta mo nung bata ka?
Nung bata ako kasi yung mga side ng Visayan song, yung side ng pinsan ko kasi, singers ng mga Cantiveros.
Visayan songs, sige nga. Singers.
So akala nila singer din ako.
Okey.
So nung kinanta ko, nagkumanta ako ng mga pangsimbahan.
Okey.
One time, pinaresponsorial psalm ako.
Mm.
Alam mo, pagkanta ko ng responsorial psalm, wala nang parang walang nagdasal, lahat tumawa. Kasi naging rock. Ang Ginoo. Gano'n na sila doon. After nun, hindi na talaga naulit. Hindi ako nilagay sa choir. Doon na lang ako sa the first reading. Hanggang doon na lang talaga ako nilagay.
Ang ganda ng boses mo dun sa the first reading.
Ah, diba? Please all stand.
Ah, ganda! Galing!
<laughs>
<laughs> Paano ka nadiskubre at bakit? <chuckles>
Yun nga ang pinakamalaking tanong talaga, bakit? Kaya nung
Sige, paano muna, paano ka nadiskubre?
doon nag-audition si Direk Lawrence sa Pinoy, eh, Pinoy Big Brother sa Kuan GenSan.
Oo. Ah, sa GenSan.
Pas first ever sa GenSan talaga. So tinry ko lang kasi sabi ng mga barkada ko, feeling, ayokong sumali kay maloko kasi ako sa, siguro mga twenty-one.
Ayun. Ilang taon ka nun? Oh my God, bagets.
Ah, bagets ako.
Tapos ka na mag-aral nun?
Um, pag-graduate na ako, practice teaching na ako noon.
Ah, oo nga pala, teacher siya, by the way.
Oo. Tapos, nag, um, nag-audition, sabi ko, ayoko kasi maloko ako sa barkada namin eh.
Mm.
So sabi nila, mag-audition ka kasi gusto daw nila ma- mat- matawa daw sa akin si Direk Lawrence.
Iba naman yung character, hindi yung parang lahat maganda, na mahinhin.
Oh, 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 sakit yun. <laughs> Reality, reality.
Hindi, maganda na mahinhin. Ikaw kasi maganda ka na magaslaw tapos active, yung gano'n.
Ah, oo. Tapos sabi ko, ayoko nga sumali. Sabi nila, feeling mo naman matanggap ka, sumali ka na. So pumila ako, twenty-six thousand three hundred thirty-five ang number ko.
Oh my God, ang dami!
twenty-six or twenty-four. Ang daming pumila sa GenSan, madaling araw pa, nag-gown-gown pa yung iba. Ako nga, hmm.
Talaga?
So pagpila ko doon na, akala ko matanggal na ako, hanggang umabot ako ng mad- pagpila ko ng three P M at nakapili sila ng top fifteen lang sa GenSan, twelve noon, ay twelve midnight.
Oh my God.
Ang baho na nahininga ko doon kasi walang kain-kain, hindi kami papalabasin. Interview ni Direk Lawrence, ganun.
Bulok ka na.
Bulok na yung ngipin ko, nagmaganon ako.
Oo.
So bakit ka umatras kasi babaho na Direk? <laughs>
<laughs> Bulok na yung bagang mo.
Yeah, sobrang pagkabulok na kahit hindi, hindi talaga talagang lumalaban ang amoy talaga ng time na yun. Hindi kasi hindi kasi
Yung kahit ikaw, nalalason ka na sa sarili mo.
Oo, parang nagaganon ako sa sarili ko.
<laughs>
Kasi bakit? Hindi ka hindi ka nakakain kasi nung audition na yun eh. Hindi ka pinapalabas kasi diretso. twenty-four thousand ka ba naman? twenty-six thousand na.
<laughs> Hindi mo naisip na, "Tama na nga 'to, umuwi na tayo. Diyos ko." Parang gano'n?
Hindi ko na, actually gusto ko nang umalis nung pagka-first. Kasi ang, ang tinanong kasi sa akin, twenty kami. Ang tinanong sa akin, ano ang gusto niyong negosyo sa Gensan? Ang inisip ko, sari-sari store na lang to, kay para maganda.
Mm. Mm.
Ang sinagot nung una, mini store?
Mm.
Wala, ang sinagot na niya. Ang mini mart, ang, ang dami na namin. Ito naman, convenience store lang.
<laughs>
Ay ko na, oy. So, ang, nun, sa dulo na ako na, anong sagot mo? Sabi ko, um, vulcanizing shop.
<laughs>
<laughs> Tinapansin ko ni Direk Lawrence, buang mo ba? Ito bakit vulcanizing?
<laughs>
Kasi pangarap ng papa ko kasi ang vulcanizing shop. Kasi ang Mindanao, di ba, land kuan kami.
Ah, okey. So, si si Direk Lawrence siguro nung moment na yun nakita niya talaga kakaiba 'to, outstanding ito.
Di, na, di nakita siguro niya, ay, may ganito palang animals dito sa <laughs> sa Gensan.
<laughs> Hindi, yung talagang hindi pwedeng hindi ka mapansin, outstanding, eh, 'di ba?
Standing sa vulcanizing shop.
Yun ang tawag dun, hindi lang basta talent, gifted. Okey, sinong Pinoy na artista ang sa palagay mo ang napaka-talented at bakit?
Pinoy na artista na napaka-talented.
Oo, yung parang 'pag napapanood mo yung napapanganga ka nalang na parang, "Galing talaga nito, oh. Kahit kailan." Gano'n.
Alam mo ang Pinoy na artista na napaka-talented talaga para sa akin ay walang iba kundi si Sarah Geronimo.
Para sa'yo. Ay, true.
Bakit, Miss Eugene?
Bakit?
Sumasayaw habang kumakanta at nag-a-acting din siya.
True. True. Yes.
So, parang nakuha niya lahat ba?
Uh-huh.
Na parang na, pwede siyang acting, pwede singing, pwede dancing. And kita mo naman sa akin kung gaano din siya kabuti na anak at kabuti na asawa.
Oo.
Kaya,
At saka 'pag pinanood mo si Sarah G, hindi pwedeng hindi ka tumutok, 'no?
yes. Ganun ka talaga, oh.
May charm talaga siya, 'no?
Oo. Iba ang datingan talaga niya eh.
I agree. Kailan mo naramdaman na talented ka at bakit?
Hanggang ngayon, hindi ko pa rin naramdaman <laughs> si Eugene. Hindi na ako, hindi ko talented, Miss Eugene. Oy, pakalokohan lang yung nilalabas ko dito.
Ah kakasabi ko lang na ang humor ay talent.
Nagpasalamat na lang ako.
Kasasabi ko lang na hosting, isa pa 'yan, talent mo 'yan. Ang galing-galing mo talagang mag bumuhay ng lumayas ka na nga.
Oo. Ng patay. Ay, sorry, sorry, sorry.
Ang galing mong bumuhay ng ano, ng mga spiels. Pwede naman kasing basahin mo lang yun ta's alam mo yun, sa sanay ka na ganyan. Pero ikaw, nagagawan mo ng paraan, nagagawan mo pa ng ibang mga alam mo yun, ng ibang, ah, interpretation, which I think is really a talent. So, kailan mo nadiskubre na, "Ang sarap dumaldal, gusto ko magpatawa, gusto ko ganyan, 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 ang ganda-ganda 'pag merong ano, naka nanonood sa'kin, ang sarap." Gano'n, kailan?
Ay, ay ganyan na feeling.
Mm.
Naramdaman ko yan siya nung sa Magandang Buhay na, Miss Eugene.
Hindi ba nung mga bata-bata ka pa?
Hindi pa, wala talaga kontra sa sarili ko. Basta kalokohan, the best ako dyan. Basta natatawa ako sa mga Mga kalokohan ko, okay na sa akin yan. Pero pag hindi ko iniisip na talent, kaya feeling ko kasi ang talent talaga is yung dancing, singing, yung maganda ka talaga, tapos yun, yun ang iniisip kong talent.
Ah, hindi mo iniisip na talent yon? I see.
Pero yung akin,
Paano yung maganda ka talaga?
hindi ko pa na-experience.
<laughs> Oh.
<laughs> So, itong, yung, yung, naram, yung tinanong mo, Miss Eugene, doon naramdaman ko sa Magandang Buhay.
Sa Magandang Buhay as a host.
O kasi parang nagkaroon ako ng komportable sa mga co-host ko, tapos parang feeling ko parang, ay, parang dito pala ako dinala ng tadhana dito sa showbiz. Kasi akala ko, two years lang ako dito eh. Babalik na ako sa GenSan, magtinda na ako ng isda ba doon?
Oh.
Ano bang pwede kong itinda doon?
Oo, magnenegosyo.
Negosyo na lang ako doon. So, parang yun pala nasabi ko na, ay, pwede pala ako dito sa showbiz.
Ang galing. Oo. So, sa tulong ng A B S, 'di ba, ah, na-push nila tsaka nalagay ka nila sa tamang puwesto na hindi mo alam.
Yes, tulong ni mm. Na hindi ko alam.
Minsan hindi natin alam, eh, mas nakikita nila.
Oo. Bakit ganun, Miss Eugene, no?
Hindi ko rin alam, 'yan talaga ang eh, expert sila sa ganyan, eh.
Oo. Kaya importante talaga na sumunod ka sa kanila at makinig ka sa kanila dahil sila ang minsan nakakaalam.
Minsan nakikita nila yung hindi natin nakikita.
Mm. Ang alam mo, ang galing mo, Miss Eugene. Parang naging matalino ako dun dito sa usapan. <laughs>
<laughs> Okey, next question. Bakit ka naging magaling magpatawa?
Hindi ko talaga alam na yung pala ang patawa. Nalaman ko na lang na masarap ang feeling pag tumatawa sila kapag may ginagawa ako. Eh, eh, eh. Elementary pa ako. Pag gumagaling kasi ako sa school natin, pag binubuli ako, kulot ko, binubuli kasi ako sa school namin, Miss Eugene.
Ay.
Kulot, salot, payat, payat. Pero ang ginagawa ko, parang natuwa ako na pinapansin nila ako. So ang ginagawa ko, sumasayaw.
Oh.
Ah, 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 ah. So yung mga bully ko, hindi na sila naging bully.
Ah. So, nag-ride ka na lang?
Oh, tapos natawa na sila. So natawa din ako. So parang naging barkada ko na sila. So parang parang feeling ko, hindi ako napatawa, pero parang ginagawa ko lang kiat-kiat ang lahat ba.
Tama. Oo.
So, kasi parang namana ko sa papa ko at mama ko.
Ayun.
Kasi yung papa ko, sa kanilang barkada sa inuman, siya talaga ang bangka ng lahat. Mamatay kakatawa yung mga barkada niya.
Ah, s so na-expose ka at siyempre namana mo.
Oo, na-expose ako sa siguro mga
At siguro sa bahay niyo okey lang kahit madaldal ka, kahit na nakikisama ka sa usapan, okey lang.
oh, walang problema sa parents ko at sa bahay namin, talagang reality check talaga kami.
Oo.
Pag sinasabi niya, mga maganda ako, huwag ka na magtanong yan.
Oo.
Tapos tawanan kami, parang, parang wala akong naramdaman na parang, bad ba yun?
<laughs>
Ah, nakakatawa pala yun, the best.
Oo, oo. Alin sa mga talents mo ang pinagpapasalamat mo sa Diyos at bakit?
Um, ang pinagpapasalamat ko sa Diyos, siguro talaga yung talent ko, yung praying na talent. I think yung praying, Miss Eugene,
Ah, simula siguro 'to nung kumanta ka sa simbahan. Dun siguro nagsimula.
<laughs> na,
Yung yung ano, yung pagiging faithful mo 'no?
yes, pagiging faithful ko, Miss
Yung yung Parang sa iyo, lahat ito ay galing sa kanya.
That's very true, Miss Eugene. Ano man ang, ang question ko nga sa sarili ko, may talent ba talaga ko? Wala naman. So lahat ng pagpapala at paglory nasa kanya kasi tinatouch niya yung heart ng mga tao sa paligid na bigyan ako ng show. Wala naman akong kamag-anak na Lopez, di ba? So bigyan ako ng show, bigyan ako ng mga ganitong blessing na hindi ko naman ini-expect na mangyari sa buhay ko, na makagusto yung mga tao sa akin. So lahat ng mapapala. Kaya nung bata ako, lagi kami madasalin kasi yung lola ko, prayerful talaga lahat ng mga kamag-anak namin. Ah. Tapos katikis din ako, president din ako ng aming J K K, yung aming kuan, ng mga kasama sa, sa aming sa simbahan. So, I think yung praying is a talent. Because yung talent na yan na magdadala sa'yo sa kapanatagan ng loob mo, kung saan ka man dalhin ng mundo, the, yan ang pinaka-talent na the best talaga. Ang pasensya na, Miss Eugene, medyo cliche siya, pero yan talaga ang sinusulong ko sa aking pag-artista ko. Kasi bakit? Tayo mga artista kasi minsan na, nakikilimutan natin yung kagandahan ng fame, pero dapat talaga laging siya ang center sa buhay. Uh, di ba cliche daw pakinggan, pero no, no, no. Proud talaga ako dyan.
Oh, ang ganda. Ang ganda.
Thank you, Miss Eugene.
Kaya ka blessed.
Thank you, Miss.
Thank you.
Thank, thank you, Miss Eugene! Ako nga mag-thank you sa'yo dahil talagang binigyan mo ko ng chance. Patawarin.
Wheelchair.
<laughs> Sorry. Please watch Pilipinas Got Talent and please like and subscribe to Miss Eugene official account sa YouTube. Let's go!
Oh! Kay Mister and Missus Francisco rin na channel, di ba?
Yeah.
YouTube channel.
Ah, sa Milason din sa YouTube channel.
Yes. Thank you. I love you.
Thank you. I love you, Miss Eugene.